Gusto mo bang tumaas ang views ng iyong YouTube videos? Ang sikreto, click-worthy titles. Sa video na ito, ibabahagi ko ang pinaka-epektibong paraan para gumawa ng eye-catching, S E O-friendly, at viral-worthy YouTube titles. Kaya siguraduhin panoorin mo hanggang dulo. Bago tayo magsimula, ano nga ba ang click-worthy titles? Ito ang unang bagay na nakikita ng viewers sa iyong video. At ito ang unang hakbang para mapataas ang click-through rate mo. Kapag hindi catchy ang title mo, kahit gaano pa kaganda ang content, hindi ito mapapanood ng maraming tao. Ngayon, pag-usapan natin ang limang sikreto ng isang powerful YouTube title. Ang unang sikreto ay ang paggamit ng S E O-friendly keywords. Ang tamang keyword ay nakakatulong para maipakita ang video mo sa YouTube search results. Example, tamang paraan, paano lumago ang YouTube channel mo sa twenty twenty-five. Maling paraan, mag-grow sa YouTube. Himayin natin ang title na, paano lumago ang YouTube channel mo sa twenty twenty-five, at kung bakit ito keyword optimized at S E O friendly. Sa main keyword placement, ang YouTube channel ay isang highly searched keyword sa platform, kaya mahalagang mailagay ito sa unahan o gitna ng title para madaling makita ng YouTube algorithm at viewers. Para sa intent-based at maging natural ang pag-o-optimize, gumamit ng conversational language. Ang paano lumago ay tunog natural at pasok sa paraan ng paghahanap ng users sa YouTube. Nakafocus ito sa viewers' intent, ipinapakita agad na ang video ay isang tutorial o guide para sa YouTube growth. Bakit mahalaga ito? Gustong-gusto ng YouTube ang natural at user-friendly na titles, kaya mas mataas ang ranking ng videos na may malinaw na intent at value proposition. Sa twenty twenty-five, ginamit para gawing timely at updated ang video. Ang mga titles na may year-specific element ay mas may sense of urgency at nagbibigay ng assurance na ang video ay may bagong impormasyon. Bakit mahalaga ito? Ang paggamit ng taon, halimbawa, twenty twenty-five, ay epektibong paraan para mapataas ang click-through rate, C T R, lalo na sa mga how-to at tutorial videos. Ang Mo ay isang psychological hook, curiosity at personalization. Ginamit ito para direct address sa viewer, kaya mas engaging. Bakit mahalaga ito? Mas mataas ang chance na i-click ng user ang video dahil pakiramdam niya ay direct siyang kinakausap. Bakit ko nasabi na ang title na, Paano Lumago ang YouTube Channel Mo sa twenty twenty-five, ay isang keyword optimized at S E O friendly? Dahil sa naka-keyword optimization techniques ito, una, ginamit ang high search volume keyword na YouTube channel. Pangalawa, ginawang conversational at user-friendly ang paano lumago. Pangatlo, nagdagdag ng year-specific element para sa urgency. Ito yung twenty twenty-five. Pang-apat, gumamit ng personalization at curiosity gap. Ang salitang mo. Panglima, pinanatiling maikli at malinaw, less than or equal to sixty characters. Ang pangalawang sikreto sa click-worthy title ay ang paggamit ng curiosity gap. Ang curiosity gap ay ang agwat sa pagitan ng alam ng isang tao at ng gusto niyang malaman. Kapag nakakita ang viewer ng isang title na nagpapahiwatig ng impormasyon na hindi pa niya alam, nagkakaroon siya ng urge na i-click ang video para punan ang kakulangan ng kanyang kaalaman. Ayon sa psikolohiyang pananaliksik at teorya ni George Loewenstein, kapag ang isang tao ay may nakitang impormasyon na kulang o hindi kumpleto, nagkakaroon ng mental tension. Ang tanging paraan para mawala ang tension na ito ay malaman ang sagot kaya nila i-click ang video. Para itong cliffhanger sa isang T V series, iniiwan ka sa bitin kaya mapipilitan kang panoorin ang susunod na episode para malaman ang kasunod na mangyayari. Bakit ang curiosity gap ay isang sikreto sa click-worthy titles? Psychological hook, pinupunan ng agwat ng kaalaman ng viewer kaya napipilitan silang mag-click. Mas mataas ang C T R, mas maraming tao ang maeenganyong panoorin ang video. Ginagamit ng malalaking YouTubers, halos lahat ng viral videos ay gumagamit ng curiosity gap. Pinapanatili ang viewer engagement, hindi lang sila magkiklik, manunood pa sila ng buo para makuha ang sagot. Paano malalaman kung bagay ang curiosity gap sa niche mo? Sagutin ang tanong na ito bago gamitin ang curiosity gap sa iyong title. May matinding desire ba ang audience na malaman ang sagot? Magiging kapaki-pakinabang ba ang impormasyon sa kanila? Hindi ba ito misleading o clickbait? Searchable pa rin ba ito sa YouTube S E O? Kung yes ang sagot mo sa karamihan ng tanong, maaaring gumamit ng curiosity gap. Dapat bang gamitin ang curiosity gap sa lahat ng niche? Oo, pero dapat iangkop ito sa niche mo at iwasan ang clickbait tactics. Para sa educational, finance, health, tech, at food niches, super effective ito. Para sa news, vlogs, at music, dapat maging maingat para hindi mukhang fake news o misleading. Pangatlong sikreto sa click-worthy title, emotional and powerful words. Gamitin ang emotional trigger words para magbigay ng excitement o urgency. Halimbawang click-worthy title, warning, huwag mong gawin ito kung gusto mong lumago sa YouTube. Secret formula para maging viral ang video mo. Ang halimbawang titles na naibigay ko ay sobrang click-worthy dahil pinagsama nito ang emosyon, urgency, curiosity gap, at psychological triggers, para mahikayat ang mga tao na i-click ang video. Pang-apat na sikreto, ang numbers at specificity. Mas effective ang titles na may numbers dahil structured at madaling basahin.
Bakit dapat gumamit ng numbers at specificity sa YouTube titles? Ang paggamit ng numbers at specificity sa YouTube titles ay isang proven strategy para mapataas ang C T R, engagement, at watch time. Dahil ang brain ng tao ay gustong may structure at clarity, mas nagiging madaling basahin, maintindihan, at tandaan ang mga titles na may numbers at specific details. Narito ang five key takeaways. one. Numbers make titles more clickable, mas organisado at madaling basahin ang titles na may bilang. two. Specificity increases trust, ang exact details ay nagbibigay ng impression na well-researched at credible ang video. three. Mas malinaw ang value ng video, alam agad ng viewer kung ano ang makukuha nila bago pa man mag-click. four. Mas mataas ang engagement at watch time, dahil may structured na progression, mas mataas ang chance na tapusin ng viewers ang video. five. Mas maganda para sa S E O at algorithm, ang numbered at specific titles ay mas madaling hanapin, kaya mas malamang na lumabas sa search results at suggested videos. Kung gusto mong pataasin ang YouTube growth, gawing structured, specific, at strategic ang titles mo. Gamitin ang numbers para sa clarity at specific words para sa credibility. Example, before, paano lumago ang YouTube channel mo? After, five YouTube growth hacks na dapat mong gamitin ngayon.
Panglimang sikreto ng click-worthy titles ay ang bracket at parenthesis. Ayon sa mga pag-aaral sa click-through rate, C T R, ang mga YouTube titles na may bracket o parenthesis ay mas mataas ang chance na i-click dahil sa apat na psychological at visual factors na. Una, mas kaakit-akit at namumukod tangi sa YouTube feed. Ang mga simbolo tulad ng brackets at parenthesis ay nagiging natural na focal points ng mata kapag nagbabasa ng text. Pangalawa, mas nagbibigay ng specific at extra context. Ang bracket at parenthesis ay parang bonus information sa loob ng title. Mas nagiging malinaw kung ano ang makukuha ng viewer sa video. Pangatlo, mas mukhang trustworthy at well-researched. Mas naniniwala ang tao sa impormasyon na may extra details kaysa sa vague statements. Kapag may brackets o parenthesis, nagmumukhang well-researched at expert-backed ang content. Pang-apat, mas tumataas ang curiosity gap at engagement. Ang utak natin ay naghahanap ng extra context kapag may nakitang bracketed text. Mas nagiging engaging ang title, kaya mas mataas ang chance na i-click ito. Kajosa tips, gamitin ang bracket o parenthesis para magbigay ng extra value sa title, pero huwag gamitin ng sobra para hindi magmukhang spammy. three-step formula para sa perfect title. Ngayon, bibigyan kita ng isang simpleng three-step formula para gumawa ng click-worthy titles. Step one, ilagay ang main keyword. Step two, dagdagan ng curiosity factor o power words. Step three, gumamit ng numbers o brackets. Halimbawang title, Before, YouTube Growth Tips. After, five YouTube Growth Secrets na hindi mo pa alam. twenty twenty-five Strategy.
Common mistakes sa paggawa ng titles. Too long titles. Mahirap basahin, dapat sixty characters lang. Clickbait na hindi totoo. Bababa ang audience retention mo. All caps o sobrang emoji. Mukhang spammy at unprofessional. Free tools para sa mas magandang titles. Gamitin ang mga libreng tools na ito para mas mapaganda ang titles mo. TubeBuddy, para sa keyword research at C T R analysis. vidIQ para makita kung gaano ka-S E O optimized ang title mo. Schedule Headline Analyzer, para malaman kung engaging ang title mo. Ngayon alam mo na ang sikreto sa paggawa ng click-worthy YouTube titles. Subukan mo ito sa susunod mong video, at siguradong tataas ang views at C T R mo. Ano sa tingin mo ang pinaka-effective na YouTube title strategy? E-comment mo sa baba. I-like, subscribe, at i-share ang video na ito para makatulong sa iba. Hanggang sa muli mga kaDyosa, God bless us all. Bye-bye!
Subscribe now.